Sentro rin ng atensyon ng publiko ang mga anak ni Mayor Duterte. Kwento nila, hindi lang sa pamamahala pinaiiral ni Digong ang kamay na bakal kundi maging sa pagiging ama. Umaksyon si Gem Avancenio.
Disciplinarian, ganito ilarawan ni Davao City Vice Mayor Paolo Duterte ang amang si incoming President Rodrigo Duterte. Si Paolo o mas kilala sa palayaw na Pulong, ang panganay sa tatlong anak ni Digong sa dating asawa na si Elizabeth Zimmerman.
2013. Master's degree sa University of Southeastern Philippines.
Kahit si Paolo, nakatikim daw ng kamay na bakal ng ama.
Doctorate ako sa Lyceum Northwestern University. Disciplinarian. Oh, nakatilaw pud ko niya. From his fist to dos por dos nga kahoy.
<laughs> Gano ba
Alam niyo yung mababait na tao dumadaan talaga dyan.
Graduate ng kursong Banking and Finance sa University of Mindanao si Pulong. Bago naging vice-alkalde, 6 na taon siyang nagsilbi bilang barangay kapitan. Sa napipintong pag-upo sa Malacanang ni Digong, aminado si Pulong na hindi na siya ngayon gaanong nakakapunta sa mga pampublikong lugar.
Kanang maggrocery, mag kuan na kay siyempre ang mga tao mututok na, makonscious na ko. Una usahay ang maggrocery ako na lang wife, di na ko muuban, na magpa-picture.
Gaya ni Paolo, ramdam na rin ng kanyang bunsong kapatid na si Sebastian ang unti-unting pagbabago ng kanilang buhay. Sa social media nga, pinagkakaguluhan ng netizens ang video niyang tila humahalik sa kamera. Pero sabi ni Sebastian, wala siyang planong tumira sa Maynila, pati na rin ang humawak ng anumang pwesto sa pamahalaan. Pero depende pa rin daw ito sa sasabihin ng kanyang ama.
Pag humingi siya ng tulong sa akin, definitely I will help him. Tatay ko yan.
Umaaksyon bilang Pilipino, Gem Avanceña, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.